K nine daw.
K nine na.
Yung K nine, may K nine dito eh, pang sandalang ano.
Yung aso dyan ah.
Oo.
Ay, tignan nyo, hindi nyo makikita yun. Nasa likodan nyo na pala. Saksak mali na kayo.
Hindi tayo kaso.
<coughs> Naiihi tuloy ako sa inyo eh.
Eh, nabasa ka naman din, oh.
<coughs> Oo nga.
Tayo.
<coughs> Ay, nako.
Teka lang, lang.
<coughs>
Bilisan mo sa huli ko.
Mga bilis pala kayo tumakbo ah.
Tingnan natin bilis nyo.
Walang tatakbo hanggat di nanghahabol.
Ba't kasi doon na rin tayo ulit dumaan?
Kinabahan.
Kaya maingay. Natakbo dito yan sa bato?
Oo.
<coughs>
Mababaw lang naman yun.
Papasukin tayo ng dito ng kalabaw na yan.
Wala ko ng mga tsinelas nyo.
Nakakiyakap kay Papa.
Iiwan ko talaga to.
Ito na maingay yan lang.
Sabi kasi bigay mo ng payong sa kanila.
Ayoko na nga baka kasi habulin ako kasi may tubig ako.
Mama. Kaya maingay.
Wala na.
Silipin niyo yan, naliligo yan.
<laughs>
Kabado.
Sabihin
Hindi na tayo dumaan. Sabi na ako na rin.
Hanggang dyan ka rin. Pagaling ka ng langgam dyan.
Ray, ano ako?
Nakakatawa ko tao.
Tingin ko ako nandyan.
Doon lang tayo.
Saan mo nakatali kanina?
Diyan, diyan yun. Diyan yun sinabi kanina.
Sayang ulit sa loob, dyan.
Ay, tayo, di ba?
Saan?
<laughs> Bilis.
Kahit anong layo niya, pag
Wala, nasa likodan mo, bobo.
Uy, bilis!
ginabol tayo niyan.
Huwag kayo tumakbo kasi.
Bilisan nyo nakatingin na.
Ayan na!
Yan na.
Ayan na!
Tayo tumakbo.
<laughs>
Naglalakad na, naglalakad na!
Uy, huwag kang maingay dyan kayo.
Uy, huwag kayo maingay.
Ingay nito, isa ka pang marurot eh.
Naglalakad din, naglalakad na. Alo, yun ano, nakatingin na.
Yung anak ang wala.
Dalian nyo yung nanay ba?
Yun yung nanghabol.
Uy, bilis.
Baka nandyan na yung nanay, bilisan nyo. Ay, yung ano.
Asan?
Kita ko yung tsinelas ko.
Ay, di ba? Di ba?
<laughs> Kabado eh.
Ang bilis lang pala dito eh.
Mission success. Mabilis dito, kabado ka naman.